Kinabukasan pala, pagkatapos namin kumain ng almusal, ride out na kami papunta sa susunod na destinasyon, ang Alaminos, Pangasinan. Pupuntahan namin ang sikat na Hundred Islands. At dito nga pala kami nag-check-in sa Blessed Purple Bamboo Beach Resort.
Alright, nandito kami ngayon sa Blessed Purple. So, ito yung day 2 namin. Pwede dito? Eh, dito tayo, tatabi na tayo. Para ilak ko na. Alright. Plano kasi namin dito para mag-tour din ng Hundred Islands. 3 days, 2 nights pala. Alright, sige. Let's go.
Sa entrance pala, bubungad na sa inyo yung pool area. Pag-akyat mo ng hagdanan, ang una mo makikita is yung kiddie pool, may fountain, meron ding slide na maliit, merong timba o bucket na kapag napuno ng tubig is tumatapon. Masaya siyang laruin ng mga bata. Tapos yung bandang dulo is yung adult swimming pool na meron ding slide na grabe ang taas, tatlong palapag yata. Na dapat marunong ka lumangoy kasi pag di ka marunong lumangoy, baka malunod ka kasi mataas yung babagsak ka. Tapos may mga kabana o cottages na pwede mong upahan pag day tour. Sabi naman ng staff ay kapag daw naka-check-in ka ay libre na daw yung mga cottages sa gilid ng pool. Tapos meron din siyang lifeguard na nakaupo lang sa gilid ng pool, nakapang-civilian siya kaya hindi mo lang din siya halata. Ito pala yung iba nilang accommodation, yung up and down kubo. Kubo sa taas tapos yung sa baba is parang lutuan. Yung presyo pala ito, i-post nyo na lang, i-post-post nyo para makita nyo yung iba't ibang accommodation nila.
<laughs> Eh, wala. Magpapasama lang kami dito sa accommodation para sa tourism. Right.
Pag pala yung maliit na kubo ang kinuha mo, ito yung common CR nila, tatlong paliguan tapos isang toilet. Kung gusto mo naman mas maraming choice ng toilet, nandun sa pool area.
Eh, pinaka-beach nila. Ito nakuha namin na bahay. Accommodation is 3,000 per stay. So, 2 days kasi kami. So, 25 pa kami uuwi. Para hindi pa na uuwi, aakyat pa kami Baguio. Pakita ko lang yung loob. Yan yung loob. Ang ganda. Sige lang. Yan si Kati. Aircon. Nakapal yung foam. May TV pa. May ano ka to? Wi-Fi?
Hindi ko alam kung anong ano nung TV, pero may TV.
<clears throat> Tapos may stayan ka pa dito sa labas, oh. Ang ganda. Ito, syempre, sa may-ari yan. Meron ka pa rito ano, duyan. Ito yung beach front. Pinaka-beach nila. Kita natin. Ba, ang malumanay ang tubig dito ah.
Ang ganda pala ng tubig dito kasi malumanay lang yung tubig. Di tulad sa pinanggalingan namin sa Agno, ang lakas ng tubig, pwede kang mag-surf. Dito, pwede mong hayaan yung mga bata. Tsaka kahit malayo, mababaw pa din.
Kapag tingnan mo sa mapa, para siya sa loob ng parang ilong nung ano, ng Luzon.
Kaya siguro mapayapang ano dito, alon. Doon sa isa, ang lalaki alon. Dito halos wala eh. Ah, ayun yung alon nasa likod, nandoon sa dulo. Ang bale yung part na yon, kung nakikita nyo, yung part na yon. Yan. Yan na yung Hundred Islands. Ang dami na. Pag nandito ka nakatayo, kitang-kita mo talaga yung umpok-umpok ng mga islands para siyang mga burol na tumubo sa ano, sa tubig. Ganda, maganda. Bukas try namin mag-tour dyan sa Hundred Islands para masulit naman yung pag-stay dito sa ano, Pangasinan. Nangingisda doon, no? Kaya naman, maganda yung accommodation, maganda yung beach front. Maganda yung beach, maano yung tubig, tahimik.
Alright, kinabukasan na, oras na para pumunta sa Hundred Islands. Nga pala, dumaan muna kayo sa information dahil ituturo nila sa inyo kung saan ang tourism. Dahil ang tourism na pinakamalapit sa accommodation ay nasa Bolo Beach. At ito ay medyo 3 kilometro mula doon. Yan yung naka-violet na sinusundan namin ni Cathy is siya yung staff na pinasama sa amin para pumunta doon sa tourism. Ito pala yung mga rate at activities na pwede nyong gawin sa Hundred Islands. Ang kinuha namin is small motor boat ride. Bali yung 1.6. Bakit kama yung 1.6? Kasi yung 1.6 is approximately pwedeng 17 island na pwede nyong libutin. Depende sa lakas ng alon, kaya mas maganda is maaga yung pagpunta.
So yun, no? Kung nagaling na kami tourism ni Kapi, 1.6 yung kinuha namin package, day tour. Buong araw na siya hanggang alas 5, hanggang Manawa. Tapos, dalawa lang kami. Yun yung backup, susunduin pa namin daw kasi dito maalon daw. Kaya di nila pinapark ngayon dito. Yung sila sa ano. Mga ano, lumanay ang agos. Start na kami ng aming tour. Yung tour sa Hundred Island. Yan si Gary at ang kuya, ang bangkero. Let's go!
Maalon ba, kuya? Ha?
Akala ko dati, yung Hundred Islands is pwede mo siyang pasyalan isa-isa lahat. Nalaman ko ngayon na hindi pala siya pwede dahil hindi pala lahat ng island is merong shore o merong mga buhangin. Iba is, karamihan is matatalas yung edge, para siyang pa-umbrella yung ano niya, yung mga gilid niya. Bali, yung mga pinupuntahan lang nila is, pinapupuntahan nila is yung mga na-develop na at yung may mga buhangin.
Yan, nakadaon na kami sa first island na aming pupuntahan. So, 99 island to go. Masakit kami sa taas sa view deck, sabi.
Ah, nadapa! Ah! Sige kuya, akit muna kami.
Thank you po. Sige po.
Ah, seaweed. So, pwede yung... Ay, pwede nang papakin ko. Ayan, papakin natin. Ito yung kinakain. Oh, dito, basura lang. Oh. Dito sa Metro Manila, kinakain yan. May bilog-bilog, oh.
Sa unang island pala may nakita kami nagtitinda ng ice cream. So, bumili muna kami bago kami sumabak sa matinding lakaran at akyatan. Andito lagi si Kuya. Pag bumili kayo, sasayawan niya kayo ng ice cream good, ice cream.
Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good.
Thank you, Kuya.
Kaya kami napabili kasi si Kuya, sinayawan kami ice cream yummy, ice cream good.
Kaya nga eh.
<laughs> Ice cream good. Ice cream yummy.
Yeah.
Buti nag-viral yung video na yun, ano? <laughs> Ang kulit ng matanda na yun eh. Ang husay din. Saan daan dito kuya? Kabilaan? Pwede? Ay, ito ano to? Paikot? Ah, okay.
Yon, unang island pa lang, lumafang na kami. Bale, hindi pa nga kami nag-init, no? Kumain muna kami ng <laughs> ice cream at ng halo-halo para pangpakondisyon. Bale, yung akyatin dyan is tiningnan lang namin, parang antarik kasi. So wala pa kaming mood para sumabak sa akyatin. So nag-chill-chill muna kami dyan, finil namin ni Kati yung scenery at pinagmasdan yung ibang mga tao. In fairness, talagang malinis ang island. Tapos nagbibigay din pala sila ng garbage bag para sa mga basura.
Ayun, off na tayo sa isang isla. Yung isla natin. At naiihi na kami, hanap kami maiihian. Kaya namin si Kuyang Jackpot, ang pangalan ng barko. Bangka. Jackpot! So, ay, dala talaga ng basura.
On the way na pala kami sa second island. Ang di lang namin akalain ay may mga floating daungan pala na kaming bababaan. Para sa akin, ayos lang, kaya naman. Pero kay Cathy is napakalaking challenge nito. Medyo mahina kasi ang pambalance ni Cathy. Kung sa tingin nyo mahihirapan din kayo sa ganito, pwede nyo sabihin sa bangkero na ibaba kayo dun sa kabila yung may buhangin para hindi kayo mahirapan. Pero kung adventures naman kayo, go for it. Lalo na sa mga bata, tingin ko magtutuwa ang mga bata dito.
Ayan na. Dalawang kamay. Oh, ang bigat. Gumano yung bangka ni Kuya. Boom. Umangat agad.
Ko maghintay sir, doon sa buhangin na yun, yung madaming tao doon sa kabila ko. Yun, oh.
Ah, maglalakad kami punta doon, kuya.
Opo, sir.
May ikot siya. Oh, sige, sige, no problem.
Doon po yung madaming tao doon sa buhangin na.
Ah, doon.
Opo.
Yung parang gitna ng dalawang isla.
Sa kabila po.
Sa bila. Saan daan yan? Dito sa floaters na to.
Opo, opo.
Ikot lang.
Dadaan papunta doon, oh. Hanggang doon sa kabila.
Okay. Sige, sige. Tara.
PCR po dyan. Oh.
Okay. Thank you, kuya.
Uhu. Uhu. Uhu, uhu, uhu.
Ay, Okay.
Ano? Kapit ka tayo. Tapos ka. Ayaw mo mag-CR sa kabila, ah. Ayun, tapos ka. Taas. Una ka, una ako. Una ako siya. Ay, sige, bata muna. Matibay naman pala. Poste. Pwede mong alalaan, hawakan. Ako, magagawa.
Ha?
Tara na. Hawak ka dito isang kamay, hawak isang kamay. Ayan, sige. <laughs> Ayaw mo pa mag-CR dun, ah. Hundred Islands ka pa, ah. Tara na. Pasubo ka tuloy. Wala tayong choice. Iikot talaga <laughs> tayo dun. Lapit na dito. Lapit na. Ano siya? New stage unlock si Kati pag nagawa mo yan. Ayan na, lumalapit ka na, lumapit ka na. Hawak ka na sa tubo. Angat ang paa. Oo. Tapos. New stage unlock si Kati. New kids. Ayaw mo pang mag-CR nun, ha. Tapos ka, ah. Island 2. Tapos may view deck. Hindi pala siya view deck. Helipad siya. Ayun, no. Yan yata bumababa ang mga VIP. Sila Willie. Mga government official. Sila Mang Kanor. Baka dyan yun. Ang ganda ng Hundred Island. Bakit ba ngayon lang natin pinuntahan? Kung kami galing. Tapos akyat kami rito. Iikot. Mababa kami dyan. Lakad lang to. Floater siya. May floater. Parang floater ano, walkway. Tapos doon. Akyat. Sa dalawang view deck. Kung pwede. Yan. Medyo malayo na. Doon daw kami kukunin ni Kuya eh. Sa dulo na yun. Sa gitna nung ano na yan. Gitna nung dalawang isla na yan. Diyan kami sunduin ni Kuya. Right. Malayo na yung alakaran to. Let's go!
Ayun, nakababa na kami dun sa helipad. Nasa floating walkway na uli kami ni Kati. Sana yung mga bangkero binababa nila hindi sabay-sabay kasi kada may bababa o grupo na bababa, nagdudulot talaga siya ng wave sa
Pwede sa lasing tong daan na to eh.
paggalaw dun sa floating walkway na nilagay nila. Pero kung adventurous ka nga, tulad ng sinabi ko, walang problema. Parang ano lang, ang sarap pa nga lumakad eh. Ako natutuwa pa ako. Sa mga magdadala ng may edad, alalayan niyo mabuti. Sa mga bata naman, ako tuwang-tuwa pa yung mga bata dyan. Baka magtakbuhan pa sila dyan.
Yun, nadaanan na namin yung floaters. Na kami sa may Bonsai Island. Bonsai Garden pala. Ang dami ng bonsai. Tingnan mo ito, kakaiba tong bonsai na to. Talagang kahoy na kahoy yung itsura niya. Parang ngayon lang nakita ng bonsai na ganito kahaba yung ano. Pero ang ganda. Madalas yung mga ganyan. Ito, mangga na binonsai. Ito, malaking bonsai ito ah.
May nakalagay pa. Foul odor comes from the bunker tree. Ay, ano pala to eh.
Wala yata dito yung ano.
Nagpa-foul pala to. Hindi pwede to. Pwedeng kasama sa basketball yan. Ang ganda ng bonsai na to oh. Parang miniature ng 100 Island. 3 ano lang, 5 island. Tapos hindi ito yung nilakaran natin. Ay, ganda. Dapat dito, ano, pag umakyat ka, physically fit ka. Para ma-enjoy mo. Kasi kapag sasakit-sakit ang tuhod mo, nakaw, hindi mo ma-enjoy. Tulad ni Kati, tsaka ako, dapat physically fit.
Munti ka na si Victor.
Para maakyat lahat.
Yun, sa haba ng aming lakarin, buti may buko kaming nakita. Yun, magpalamig muna uli kami, nag-rehydrate. Tapos nandito na rin pala kami sa tagpuan namin ni Kuyang Jackpot. Yun yung bangkero namin.
Island 2 na kami, oh. Ang daming tao, umaakyat. Diba? Ay, doon binababa sa isla na yun, tapos paakyatin dito. Dito naman, iba naman, dito pababa, tapos papupunta din dito doon. Kumbaga may activity yung mga tao. Ano, dito naman sa island na to, puro ng buhangin. Ano yan? Puti.
Ay, apan pa yun?
White sand.
Ay,
Ha?
May lutuan.
Okay, yung sasabi ate, di ba may lutuan? Off na tayo sa second island, papunta tayo sa sunod. Actually, hindi siya second island, marami siya. Ano siya, dugtong-dugtong. Siguro mga 5 island total yung dinaanan namin na yun. Tapos, titingin kami ng pwedeng, ano, pag, anuhan, liguan. Kabili pa kami ng ano, tulya. Tulya ba tawag dito? Tulya tawag dito kuya, yung parang kabibe.
Yung parang maputi.
Parang ano siya eh, seashell.
Parang medyo,
Yung lukan ka.
Ah, ilo ka ng tawag dyan.
parang clam.
Oh, libre laga na eh. Atin, sarap yan. Libre laga. Alright. Ito, lakas ko na. Ang lakas ko, natulak ko yung bangka. Pag ano ko, mati ako sa bubong. Yun na yung third destination namin. May kaganda ng tubig dito. Dito pino. Itong pino ng buhangin. Sa ano, white sand. Dito, hindi pa nakapunta ng Boracay, pero ito na ba yan? O mas pino pa rito? Pino siya eh. Ganda ng buhangin, parang ano, ito na ba yung walang Boracay yung dating? Yeah, siguro. Ganda, di pa ako nakapunta ng Boracay eh. Hindi ko ma-compare eh.
Tayo.
Pumuna tayo dito. Ay, may tinda sila eh. Ah, pang design.
Pero pinagbibili.
Halo-halo. May mais. Shisha na naman.
Dagdag mo doon sa collection mo.
Alright, let's enjoy the island life. Kasama na to sa nakakuha namin package. Ano yan eh? 10 to 17 ay, ano, island daw ang pupuntahan.
Dito pala no, sobrang tuwa ko sa buhangin dahil napakapino niya. Nilaro-laro ko lang siya, gumawa lang ako ng kung ano-ano, pinisil-pisil ko. Grabe ang ganda. Mala Boracay yung buhangin. Kahit na hindi pa kami nakakapunta sa Boracay. <laughs>
Talagang island, ano siya, hopping. Hindi siya tulad sa ano, sa ibang lugar, sa Batangas, pag sinabing island, hopping, isang island lang pupuntahan mo. Ito, nandito kami sa Romulo Island. Ang ganda ng buhangin dito sa Romulo Island. Ano? Na pino ng buhangin. Yun nga lang dito sa ilalim. Kala ko pino pa, yun nga, may ano siya, mga doon na ano, dapat na. Medyo, ano sa taas masakit, pero kaya pa rin naman. Ito nakakihitid. Pabebe. Pabebe siya. Parang medyo sa pabebe.
Ano?
Pabebe.
Ano na?
Pabibe. Bato. May bato. Nakapang ng bato. Alright, let's enjoy the life. Island boy.
Island boy.
Alright, up na tayo sa third destination. Punta tayo sa ating fourth destination and what island will surprise us? So, let's wait. Nako, kaso may mga nakaharang naman bangka.
Kaya ba? Kasya.
Kasi yan, kaya ni Kuya yan. Oh, may basura-basura dito ah. Kung hindi nasunod ng mga tourist yung ano ah. Dito na kami sa fourth destination. Quezon Island. The island with the... Oy, may bato dito ah. May corals, baka tumama ang iyong bangka. Pero niya. Ay! Biglang lubog. Sige, hawak mo dito. Saan ka pamahawak?
Para pakiramdam ko, maano siya.
Okay. Dito ka lang kuya, doon ka tagat sa gitna. Okay, sige, sige.
Yung coral dyan, oh.
Thank you. Pero ganda rin ang buhangin ha.
Sumabit ako.
Alright, tingnan natin dito daw ang maraming activity. So Quezon Island.
Huwag ka magbabayad, tapos huwag ka rin ng card.
First time makakapag-zipline, 100 per head lang, mura lang. Mura activity dito.
Dapat dito.
Oh, sige. Yun lang, bigo ako. Dito pala sa Quezon Island, ang gustong mag-zipline is 60 kilo pababa. Meron pala sila dong placards sa reception nila, hindi ko nabasa. Nagantay pa ako ng isang oras kasi break time, yun pala hindi pala ako pasok. Kung gusto ko pala mag-zipline, yung mga 70 kilo pataas ay sa Governor's Island. Sa kabilang island uli siya. Kaya ngayon is nag-jet ski na lang ako. Ang jet ski pala ay 1.5 per 15 minutes. Kapag di ka marunong, tuturuan ka muna ni Kuya. Ito si Kuyang jet ski.
Tuturo niya sa'yo yung maneuver. Madali lang gamitin. Yun nga lang, nung sinubukan ko, kala ko ang dali lang. Nakakakaba pala. Ibang-iba pala ang pagdadrive sa tubig at sa may kalsada. Sa tubig kasi ang laki ng adjustment mo bago ka huminto. Kailangan pinapatay mo na yung makina dahil wala siyang brake. Ito pala tinuturo ni Kuya yung mga lupa na sakop niya. Lahat daw na nakikita mong island kanya. Hindi, joke lang. <laughs> Sinasabi niya lang dyan na wag daw lalagpas sa mga island na yan pag nag-drive ng jet ski hanggat maaari sa nakikita nila para ma-monitor nila yung kalagayan kung tataob ka man o kailangan mo ng tulong para ma-rescue ka nila.
Palagay mo na. Magmamotor kayo, sir, no? Pero nalilate nyo, pag mabagal yung andar mo, nalilate. Parang nalilate. Tignan mo. Oo.
Oo nga.
Parang nalilate siya. Pero umiikot siya. Yan. Dahan-dahan yung piga. Huwag mong bibiglain. Bibiglain. Sige. Dahan-dahan. Huwag mong bibiglain. Sige, steady mo lang. Ganyan. Yan, ganyan lang. Doon tayo, sir, ha.
Yeah, nakapag-jet ski tayo.
Pakipatay na lang po. Okay, good. Ano, sir? Kaya?
Kaya naman.
Kaya naman.
<laughs> Dahan-dahan lang. Alright, naka-jet ski kami ni Kerry. Kaya punta dito bangka na to. Uy, may fish na tumatalon. Ano yun? Ang layo na talon tayo. Hintayin ka, baka may mababangga na tayong motor, ano, bangka. Ang mahal pala nito, 1.3 billion. Eh, sabi niya naman, wag na lalagpas sa mga isla na nakikita ko ngayon dito. Huwag daw pupunta sa mga likod. Kasi kailangan nakikita natin siya.
Sa part pala na to, medyo kinakabahan na rin ako kasi nasa gitna na kami ng karagatan. Tapos si Kati nagyaya na rin kasi ang lakas na daw ng alon sa gitna. Kaya yun, sinubukan ko na bumalik. Ang unang attempt ko sablay kasi napatay ko agad yung makina kaya umikot yung jet ski pabalik. Pero yung second try, okay naman.
Parang napaaga yung patay ko kaganina. <laughs> Kaya ano, kakatakot pala ito gamitin.
Ano, sir? Ayaw mo na?
Okay na ako.
Sure kaya?
Nakabahan ako sa kanya.
<laughs> Ha? Ilang minuto pa lang yun? 5 minutes?
Ubus na oh.
Nasa 6 minutes.
Okay na yun. Ano sa experience ko?
Wala na ko experience.
So may drive. Ako mag-drive, sir.
O sige ba?
Diyan ka sa likod.
Pwede? Sige, sige. <laughs>
Tama ka muna.
Ayun, dahil 5 minutes pa lang yun nakukonsume namin sa oras, parang nanghinayang si Kuya sa oras na kakulang pa namin. Siya na mismo ang nag-drive, angkas niya daw ako para ma-experience ko talaga yung power ng jet ski. Pero grabe naman si Kuya, tingnan mo naman yung itsura ko dito, oh. Mukha lang ako nakangiti pero parang kakawala na yung kaluluwa ko.
Pero sa kanya parang chill na chill lang siya. Tumatakbo pala tong jet ski ng 65 miles. Kung i-convert natin siya sa kilometer is nasa 90 to 100. Grabe, ang bilis ng top speed niya. Lalo nasa tubig ka pa. Yung hideout nga daw nila dyan sa may bayan papunta sa Hundred Islands is tinatakbo niya lang ng 3 minutes. Parang smooth lang siya, oh, pero kapag nakasakay ka sa jet ski, yung alon na ganyang kaliliit, parang tumatama ka sa bato. Pak, pak, parang mga humps. Pero sarap, sarap.
Tapos pag tumaob, nalalagyan ng tubig yung muffler niya, kaya kailangan itaas tapos baklasin ulit. Di kagaya ng ibang jet ski, sir, na walang muffler.
Muffler.
Kahit ano, tanggalan mo lang ng tubig, andar na kagad.
Ito ang elevated
Yes, sir. Pero ano lang ko, sir, every 50 hours, change oil ako. Tapos, yes, sir.
50 hours.
Tapos, pag another 50, change oil, palit ng spark plug, tsaka L belt. Alam mo kung magkano yung isang spark plug niya, sir?
Saan?
1.5 po.
Grabe. <laughs> Pinakamahal na ng spark plug yata ng motor.
<laughs> Pag umalis ako dito, tapos pauwi ako doon, 3 minutes.
Ay, ito na dala mo.
Yes, sir.
Yo, natapos din kami. Muntik ko nang masilip ang kabilang buhay. <laughs> Pero saya, the best yung experience ng jet ski.
Tapos din aming island tour. Grabe si Kuya magpatakbo. Halos kakakalas na yung kaluluwa ko sa kanya eh. Tapos di ba may alon pa? Ang lalakas ng alon, parang kakawala ng kaluluwa ko.
Oo, paalon. Tapos gumagano gano'n.
<laughs> Kuya, tama na! Susukahan kita! <laughs> Grabe.
Kumakawala naman.
Kumakawala yung kaluluwa ko. Hindi siya kumakawala sa lupa eh, sa tubig, grabe. Tsaka yung alon-alon niya, gumagano'n, lumampas kami sa malalaking alon. Grabe. Sabi ko, susunod, banana boat na lang, para hindi ano.
Eh, ganun din ang banana boat, no?
Hindi, at least ano yun, marami tayo, tsaka ano, hihilahin lang tayo ng ano. Bye, Quezon Island, at kami ay magte-take off na.
Bawal daw ano, bawal na daw magbagsak sa dagat.
Alright.
Ayun pala pinapaliwanag ni Cathy na yung mga banana boat daw nila hindi na pwedeng magbagsak sa dagat. Di ba yung kadalasan sa mga tour ng may banana boat is binabagsak sa gitna ng dagat. Ang problem pala doon, may mga ibang napipilayan kaya iniwasan na nila. May banana boat pa rin pero hindi na siya yung binabagsak nung driver doon sa dagat yung mga guest.
Tapos hindi na pala namin tinapos yung tour. Pagkatapos namin sa Quezon Island, dun sa jet ski, umuwi na rin kami alas 2 kasi medyo mainit na rin para makapagpahinga na. Ayun, nakabalik na rin kami sa Blessed Purple, nakapagpahinga na rin kami. Pagdating pala ng 6, tinawag na kami ng staff kasi mag-start na yung samgyup nila. Tapos yung samgyup pala na to, piniprepare nila 6 to 10 ng gabi. Bago pala to magsimula is the day before, tinatanong nila kung sinong guest ang gusto. Ang presyo pala nito is 399 or 499, hindi ko na matandaan yung rate nila, pero sulit, napakasulit ng pagkain nila. Tapos, meron din silang pa-movie nights. Ang palabas pala ay Maleficent ng Disney. Yung second show pala nila hindi na namin inabutan dahil bumalik na kami sa kubo upang makapagpahinga ng maaga. At dahil December 24 na din, may hinandang fireworks display ang Blessed Purple para sa mga guests. Ang ganda ng paputok. The best din. At dumating na nga ang umaga. Kailangan na naming lumisan sa napakagandang resort na to. Lagi natin tatandaan na i-check ang mga gamit, baka may maiwan pa tayo. Ang hirap balikan pag may naiwan. Tapos yung mga saksakan, tanggalin din para naman huminto na ang konsumo ng kuryente. Ayun lang. See you soon, Baguio. Bye-bye.